Pangga!
Ano na, live?
Lalakbay na naman kami dito sa kabukiran, ha?
Ano na, live?
Hindi.
Karon lang ako ma-live to sa babaw. Ah.
Ay.
Galing ko ay man na to signal.
Ah, wala ba signal dito sa taas?
Uy, di ba sa nagligad nag-live ko to na utod?
Ayan. Yan nasa gitna, yan yung high blood namin.
Nagsalita yung sa una.
<laughs> Ay.
Yung sa likod.
Yeah, mas lalo yan sa likod. Sabi ko nga sa kanya, Beng, pa-check up ka din.
Oh.
<laughs>
Ayaw niya. Ayaw niya malaman.
Wala akong na-high blood.
Ayaw. Pa-check up ka nga din. Itatry nga natin, di ba? Kasi yung kay Ivy, nagpa-try ako. Mas malaki pang BP ko kay Ivy.
Siya pa ba high blood?
<laughs> So, ako pa yung high blood. <laughs> Hindi naman ako yun ang magpapa-check up. Kaluka tong hospital na yun.
Ikaw ang kaloka.
<laughs> Gulat ako sa 177 eh.
Uwak. Nandiyan na si Noah.
Sino? <laughs>
May mga Noah kaya nga nabalaan.
Oh, yung turtleneck na to.
<laughs>
Sobrang init dito sa bundok.
Nasaan na ang malamig?
Sabi kasi yung isa, yung nasa hulihan, yung nakaitim.
<laughs> 14.
14 lang.
Charge to experience ba?
Kaya nag-turtleneck ako, ayan oh.
Makuga matas kainit.
<laughs>
Ay, ginoo ko.
Kaya ayan. Ito yung mga tiis ganda.
Ling, maya-maya na tayo ling akyat kasi ang grabe ang init oh.
Dito sa saglit. <laughs> Labas din. <laughs> Ayan.
Gahungag-hungag man ang ilong.
Maya na tayo akyat, grabe init oh.
<laughs>
Gani.
Doon na tayo sa makikita.
Doon na.
Maupo din tayo doon oh.
Ay. Tapos wala kaming dalang tubig kasi nawala yung panta namin. Kasi nalaglag ata dun sa bus.
Doon tayo ako oh.
Saan?
Doon sa tabi.
O, pahinga muna kayo dyan. Dito ako. Ay, saan bang punta nito?
Hala, ayaw mo to ay. Buset.
Dyan lang kayo.
Gawa daw.
Saan kaya papunta to? May daan dito papuntang ano, puntang looban. Pero not sure ako kung saan ang punta.
Eh, baka may mga ano dyan. May mumu. Bye! Thank you for watching. Ayan yung color of the day natin. Babush! Afternoon! Ayan, dito naman kami. Hoy, may mga isda nin. Dami!
Dito na naman kami sa kagubatan.
Ayun, yung fish, oh! Ayan, kita niyo.
Aku di balik layar.
Uy, nin tilapia siguro yan. <laughs> Alam nin, dami nilang gulay, oh. Ayan, may papaya sila. Kukit ng papaya. May langka, may ano ba tawag niya? Radish, radish yan, radish. May langka, may limonsito, may tanglad. Libre ano na sila dito, ulam oh, complete na sila oh.
Kulang na lang manok, may tanglad na.
May manok din siguro yan kasi dami pang kalamansi oh. Radish yan eh. Ayan yung papaya, sarap sa tinola oh. Saan yung papaya? Ayan, ang papaya. Ayan yung langka. Dami nilang puno ng langka dito. Cute naman ang... Ayan yung dalawa. Yung mga karlang. Nin karlang ba yan o hindi? Hindi yan karlang, no? <laughs> Okay. Uy, naiinitan ako. Makapal yung suot ko. May inner ako sa loob eh. <laughs> Ayan, dito naman kami sa bundok. Makibundok muna kami. Nen! Ay, Ivy, alam mo to, pagkain to ng baboy. Anong hindi? Hindi yan yung ano, anong hindi? Yan yung pinapakain namin sa alaga ng lola ko nun eh. Marami yan sa bukid eh.
Vine yan, anong vine? Wild.
Anong vine-vine ka?
Wild.
Hindi, iba yun.
In English. Aray, ano?
Ang kamay mo talaga.
<laughs> Konti pa lang yung nalakad niya pero nagutom na yan. <laughs>
Saan? Nagutom na na. Sige, yaw-yaw.
Oh, yung tinapon mo kasi yung panta natin eh.
Anong tinapon? Natapon? Hindi yung...
Natapon.
Kung di ko pa nakita, nakalimutan pa natin.
Saan tayo?
Dito kaya akyat. Yan. Mind your step.
Ay. Ligonek. May signal ka?
Uy. Hindi. Video to. Nag-end na ako kanina pa eh.
Ay.
<laughs> Saan kayo papunta yan?
Akyat kami dyan.
White dolphin?
Yes.
Mayroon?
White dolphin dyan, pero ang makikita mo yan, hindi. <laughs> Ayan, dito kami sa Tufoshan Viewing Point. Yan, akyat kami dito. Ano to siya? Sa bundok. Yan, akyat kami dito sa ano? Sa taas.
Ayun naman.
Iniba natin.
Baliktad. Iniba natin yung way.
Oo, para hindi naman sabay-sabay, may iba.
Oo.
Tapos, ano to siya dito mga pangga? Sementeryo yung dadaanan namin. Yan yung dalawa. <laughs> Mind your step. <laughs> Ang high blood dyan. <laughs> Dala mo ba yung gamot mo?
Ang salita. Nakainom na. <laughs> Ang init.
<laughs> Hindi ko iniinom. Kumbaga pang ano ba, pang mainit gani.
Init.
Hindi ba malamig dito? Anong sana?
Ha?
<laughs> Ang high blood, nagapang. <laughs>
Panagoy?
Ang init. Oh.
Taga, <laughs> wait lang.
Dagdag hingal natin nito, mama.
Hindi, doon lang ako maghubad sa taas. Ubusin ko lang tong 3 and 15 minutes. Ayan. Uy, ang ganda ng libingan na yun, oh.
Ayan ka na naman.
Tabi-tabi.
Siguro ano yan.
Mayaman?
Nin, mayaman yan, oh. Tingnan mo.
May picture.
Ayan, oh, ang ganda, oh. Lawak, oh.
May picture nga. Bakit dito? Siguro ka na naman. Ano pala ito lahat?
<laughs> Oo.
Oo. Hanggang taas. Tabi-tabi.
Nin, pag may patay ba sa kanila, dinadalaw nila?
Maganda na nga ang hagdanan, oh. Inaayos na.
Dinadalaw ba nila, Nin?
Oo. Pag April.
Oh. Yung parang tulad sa araw ng mga patay, nagdadalaw din sila o hindi?
April, saka ano nga ba yan?
Hindi, sagit, akit, hindi, akit lang ako dito.
Basta.
Uy!
Titingnan ko lang. Ah, mag-asawa. Parang mag-asawa, may picture. Ay. Ay. <laughs> Opo, ang taba. <laughs> Opo, yung taba. Hubarin mo na lang yung ano mo, jacket.
Init.
Kaya nga hubarin mo yung jacket. Maghubad ako. Tapusin ko lang tong 3 minutes. Aray ko. <laughs> Yan.
Bubuin ko.
Puro kita dito. Diyod man siya.
Hello mga pangga! Good afternoon! Kamusta? Yan, akyat ako dito sa bundok. Di ko alam kung anong meron dito ah. Yun, paakyat doon sa kabila. Doon kami pupunta mamaya. Pero nagpahinga pa yung mga kasama ko, kaya dito muna ako pupunta. Ayan. I-check ko dito kung anong meron. Nakita nyo yun, yun. Yun, doon. Tapos papunta yan doon siya mahaba na ano, parang tulay. Pero bundok yun. Akyat ako dito sa taas kung anong meron. Bundok to lahat mga pangga, nakapalibot. Yan. Naririnig nyo yun, tunog ng eroplano. Akyat ako dito sa taas kung anong meron. Masakit sa kamay yung ano, yung matagal mong hawak ng selfie stick. Kaya, naiwan yung mga kasama ko dun sa kabila. Anong meron dito? Saglit lang. Weh, anong meron dito, pangga? Ano kasi to dito mga pangga? Parang mga libingan. Oh, libingan din pala. Saglit lang, may papakita ako sa inyo. Masakit sa kamay yung selfie stick na hawak ko. Ayun yung makikita nyo dito mga pangga. Tabi-tabi po. Mga libingan to pala pangga dito lahat. Hindi naman siguro nila ako kilala. Ano? Pwede naman siguro ako umakyat dito. Tabi-tabi po. <laughs> Ayan mga pangga, libingan to dito. Pero ang makikita nyo dyan sa baba. Ayan. Yung bundok na yan. Dagat yan siya, ayan oh. Tapos, aakyat kami ng mga kaibigan ko mamaya. Ayun, nakita nyo yun? Yun. Yan, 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 yan. Diyan kami aakyat. Kaso nagpahinga muna yung dalawa kong kasama. Eh sabi ko, punta muna ako dito na side. Yan siya.
Ayan yung dagat sa baba. Tapos nandito ako sa ibabaw ng bundok. Yung nakapalibot dito is ano to? Ay, sorry. Parang libingan ng mga patay na bundok. Oo, yun. Kaso mabuting-ting ako kung saan-saan ako lumulusot. Kaya, pero masakit na yung kamay ko sa hawak sa selfie stick. Kaya, ayan. Akyat tayo dito sa taas. Hanggang dito na lang, mga pangga. Thank you for watching. Please don't skip the ads. May ads po ako sa dulo. Salamat. Bye-bye!